Magandang buhay! Ang paksa tungkol sa kaperahan ay hindi itinuturo sa paaralan. Karamihan sa atin ay natutunan ang araling ito mula sa ating mga magulang. Katulad sa mismong karanasan ni Robert Kiyosaki na kanyang isinalaysay sa aklat niyang Rich Dad, Poor Dad, magkaiba ang pananaw ng mga mayayaman kumpara sa mga middle class tungkol sa kaperahan. Malaking dahilan ito kung bakit nahihirapang umangat sa buhay ang mga anak ng mga mahihirap o middle class. Upang mabago ito, mainam na panoorin at pag-aralan ang aming pagtalakay sa mga lessons na itinuturo ng mga mayayamang magulang sa kanilang mga anak. Ito ang MOBAZILLA! Siguraduhin mag-subscribe at i-hit ang bell button para lagi kang ma-update sa aming mga bagong videos. Ngayon, talakayin natin ang 10 bagay na itinuturo ng mayayaman sa kanilang mga anak tungkol sa pera. Una, kahalagahan ng pera. Ang mga self-made millionaires o kahit sino mang nagtagumpay na sa aspetong pampinansyal ay naniniwalang ang kahalagahan ng pera ay isa sa mga unang bagay na dapat matutunan ng kanilang mga anak. Hindi na importante kung pinaniniwalaan nila ang kasabihang money can't buy happiness o hindi. Ipinapakita nila sa mga anak na ang pera ay mahalaga upang magkaroon ng choices at mas mabuting kalagayan sa buhay. Naiintindihan nila ang pera ay nagbibigay sa kanila ng kalayaang mamili kung saan ang susunod na biyahe sa bakasyon o kaya kung saan nila ipapatayo ang dream house. Ang pinakamahalagang kapangyarihan na ibinibigay ng pera ay ang abilidad na tumulong sa ibang tao. Kapag mayroon kang kasaganaan sa pananalapi, nababawasan ang posibilidad ng pagkakaroon ng nakababahalang buhay. Nabubuhay tayo sa isang financially driven society, kaya't kailangang matutunan ng mga bata ang kahalagahan ng pera para maunawaan nila ang tamang pangangalaga ng cash flow. Ikalawa, kaibahan ng assets at liabilities. Isa sa pinakamahalagang saligang konsepto sa pagkakaroon ng pampinansyal na kalayaan ay ang pag-intindi sa kaibahan ng assets at liabilities. Ayon pa rin kay Robert Kiyosaki, ang assets ay ang mga bagay na nagpapasok ng pera sa iyong bank account, samantalang ang liabilities ay ginagawa ang kabaligtaran, naglalabas ng pera.
Halimbawa, bumili ka ng bahay mula sa isang bank loan para iparenta mo ito sa iba. Asset ito dahil nagdadala ito ng pera sa anyo ng rent. Kung bumili ka ng bahay mula sa bank o in-house financing para gawing tirahan, liability ito dahil naglalabas ito ng pera sa iyong wallet. Bawat buwan, maraming mayayamang magulang ay itinuturo sa kanilang anak na gumawa ng assets at umiwas sa liabilities. Sa ganitong paraan, gagawa sila ng negosyo o puhunan na magpapasok ng pera ng regular at iiwas sa mga bagay na magdudulot ng negatibong cash flow sa kanilang bank account. Itinuturo rin nila sa mga anak ang kaibahan sa spending patterns ng mayayaman at mahihirap. Ito ang dahilan kung bakit sa dalawang taong parehas ang sweldo o income, sa kalaunan, ang isa ay magiging mayaman samantalang ang isa ay mahirap. Halimbawa, ang magkaibigang sina June at August na parehong may sweldong 100,000 pesos bawat buwan, magkaibang magkaiba ang kanilang spending patterns. Si June, kada tanggap ng sweldo ay nagbabayad na ng kanyang bills. Ini-enjoy niya ang kanyang pera sa pagsha-shopping, pagbili ng pinakabagong cellphone at latest model ng TV, pagkain sa pinakamasasarap na restaurants, pagbili ng bagong sasakyan, pagpapatayo ng bagong bahay, at lahat ng mga bagay na maiisip na paggastusan. Karaniwang ginagastos niya ang pera sa mga bagay na pagmumukhain siyang mayaman, ngunit marami na pala siyang utang. Minsan, may maliit siyang maiimpok, ngunit may ilang taong utang sa kanyang credit card, car at home mortgage payments. Naiipit siya sa isang rat race at ilang taon ang gugugulin niya para makaalis. Ngayon, tignan natin si August. Sumusweldo rin siya ng 100,000 pesos sa isang buwan, ngunit hindi siya bumili ng magandang bahay o maangas na sasakyan. Hindi siya lumalabas bawat Sabado at Linggo at hindi siya kumakain sa magagandang restaurants. Kontento na siya sa bike at pagkain sa katabing restaurant. Nabubuhay siya sa 50,000 budget at inilalagay sa bangko ang natitirang kalahati. Sa dulo ng taon, mayroon na siyang 600,000 pesos at iniligay niya ito sa investment na magpapataas pa sa kanyang monthly income.
Matapos ang 10 taon, sina June at August ay nasa dalawang magkaibang magkaibang lugar na dahil sa kanilang spending habits. May komento si Robert Kiyosaki, "Looking good but going nowhere," na nangangahulugang maraming tao ay winawaldas ang kanilang pera para magmukhang mayaman kahit sa katotohanan ay mahirap sila. Samantala, ang mayayaman ay nagmumukhang mahirap habang nagpapayaman. Marami ang nadadaya ng mga nagkukunwaring mayaman sa pamamagitan ng pagbili ng malaking bahay, magarang sasakyan, o latest model ng cellphone. Dahil sa kawalan ng naitayong assets mula sa utang o personal na kita ang pantustos sa luho. Ang mga tunay na mayayaman naman ay may mga assets na maaaring magkaloob ng nais nilang rangya. Kung nais mo ng sasakyan na nagkakahalaga ng 25,000 pesos kada buwan, oras na para magtayo ka ng asset na magbibigay rin sa iyo ng 25,000 o higit pa bawat buwan. Sa ganitong paraan, hindi apektado ang iyong personal bank account kapag binili mo ang liability na ito. Ikatlo, paano pamahalaan ang pera? Isang magandang paraan na ginagamit ng mayayamang magulang upang magturo tungkol sa pera ay ang ipakita sa kanilang mga anak kung paano iplano at pamahalaan ang sweldo kumpara sa household expenses. Isinasama nila ang mga anak sa paggawa ng buwanang budget. Ipinapakita nila sa kanilang mga anak ang realidad ng pagkakaroon ng living expenses. Binibigyan nila ang kanilang mga anak ng allowance para sa espesipikong bilang ng araw para magkaroon sila ng karanasan sa pagpapasya at paghawak ng pera sa murang edad pa lamang. Makakatulong ito sa kanila habang tumatanda. May isang mayamang negosyante na kapag ang anak ay nakatapos na ng piniling kurso at piniling tumira pa rin sa kanilang bahay, sinisingil niya ng board and lodging para matutunan ng mga anak ang tamang pamamahala ng kaperahan. Maliban sa kanilang diversified family corporation sa ngayon, lahat ng kanyang mga anak ay may mga sarili ng bahay at mga kilalang propesyonal at negosyante sa kanilang lugar. Ikaapat, mga paraan sa pagkita ng pera. Itinuturo ng mayayamang magulang sa kanilang mga anak ang posibleng panggalingan ng pera, active income o passive income. Natalakay namin ang mga paraan ng pagkita ng salapi sa animated book summary ng Rich Dad's Cash Flow Quadrant.
Upang maturuan kung paano yumaman, pinagtrabaho si Robert Kiyosaki at ang kanyang kaibigang si Mike ng kanilang rich dad sa isang convenience store. Nang nagbalak na si Robert Kiyosaki na sumuko sa kanyang trabaho dahil sa mababang sahod, itinuro sa kanila ni Rich Dad ang kaibahan sa pag-iisip ng mga employees at businessman. Nagpatuloy sa pagtatrabaho si Robert kahit na tinanggal ang kanyang sahod. Ang mga anak na babae ni Henry Sy. ang tumatayong kahera at ang mga anak na lalaki naman ang mga bodigero ng SM Makati kahit na nag-aaral pa sila. Ganito ang ginawang pagpapalaki ni John Gokongwei sa kanyang mga anak. Karaniwang pinagtatrabaho ng mga mayayamang magulang ang kanilang mga anak sa ordinaryong mga trabaho. Maraming rason para rito at ang isang dahilan ay para magkaroon sila ng karanasan sa pagkita, pag-iipon at pagpaparami ng pera. Ipinapakita ng mga mayayamang magulang na hindi lamang ang sweldo ang pwedeng panggalingan ng salapi. Pwedeng ipagpalit ng kanilang mga anak ang oras para kumita ng pera bilang empleyado o freelancer. Pwede rin silang gumawa ng business system para mag-akyat ng kaperahan o magkaroon ng perang mag-aakyat at magpapalago pa ng perang mayroon na sila. Halimbawa, may isang negosyante na nagsabi sa kanyang anak na pharmacist na nagtatrabaho noon sa pinakamalaking drugstore sa bansa, "Bakit mo ginagamit ang galing para kumita ang ibang tao?" Pagkatapos ng isang taon ng pagiging empleyado, nagtayo ng sariling pharmacy ang anak at ngayon, napakarami na ring branches nito sa kanilang lalawigan. May mga commercial buildings na rin na pinauupahan. Ikalima, paglinang ng mabungang paggawi. Itinuturo ng mga rich parents sa mga anak ang kahalagahan ng habits. It is not what you do that makes you wealthy, but what you do consistently. Kung self-made millionaire ang magulang, alam nila na ang pagyaman ay isang proseso at kailangan ng patuloy ang aksyon sa mahabang panahon at ang pinakamainam na paraan para magawa ito ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng kanilang mga anak ng mabunga o produktibong habit para ma-attract nila ang yaman sa hinaharap. Maaaring ito ay sa pagsisimula ng araw na mayroon ng naisakatuparan, katulad na lamang ng pananalangin para sa pagpapasalamat sa bagong araw at simpleng pag-aayos ng pinagtulugan. Mainam ring maging habit ang pag-iisip kung paano makakapagbigay ng value sa ibang tao. Kaya tinuturuan ng mga rich parents ang mga anak para magkaroon ng sariling produktibong habits. Ang pagkakaroon ng mabungang mga kaugalian ay isa sa mga best skills na dapat matutunan ng mga anak.
Importante ito sa kanilang tagumpay ngayon at sa hinaharap. Ika-6, walang utang sa kanila ang sinuman. Alam ng mga self-made millionaires ang kailangang trabaho at pagsisikap para yumaman. Alam nilang makukuha nila ang katumbas ng kung ano ang karapat-dapat sa kanilang sipag at tiyaga at walang pagkakautang sa kanila ang sinuman. Mahalaga para sa self-made millionaires na maituro sa mga anak ang konseptong ito. Ang mga anak nila ay posibleng magkaroon ng pananaw na tungkulin ng kanilang mga magulang na ipagkaloob sa kanila ang bunga ng kanilang mga pinaghirapan. Ang sense of entitlement na ito ay posibleng magdulot ng malaking kapinsalaan sa hinaharap ng kanilang mga anak. Itinuturo ng mga mayayaman sa kanilang mga anak ang konsepto ng paggawa ng sariling tagumpay. Pareho ang pilosopiya tungkol dito nina Bill Gates at Warren Buffett, dalawa sa pinakamayayamang tao sa mundo. Hindi nila iiwanan ang malaking bahagi ng kanilang yaman bilang pamana sa mga anak. Ang kanilang yaman ay dadalhin sa charity. Sinabi ni Bill Gates, "They have to find their own way." Gusto nilang mahanap ng kanilang mga anak ang kanilang sariling tagumpay. Ikapito, husay sa pakikipagtalastasan at impluwensya. Ang kasanayang ito ay isa sa pinakamahalagang skills na dapat matutunan. Ang kakayahang makipag-socialize at makipag-usap sa iba ay maaaring makapagbukas ng mga oportunidad. Ang abilidad na maimpluwensyahan ang mga nasa paligid mo ay nagbibigay ng sense of leadership. Ang pagtuturo sa mga bata ng kasanayan para maintindihan ang emosyon ng mga tao, motivation at paggawi sa maagang panahon ay magbibigay sa kanila ng instrumento para sa kinabukasan para maging mga matatatag at maimpluwensyang leader. Ikawalo, delayed gratification. Ang pagpapaliban ng pleasure upang magkaroon ng mas mataas na reward kalaunan ay isang mahalagang skill para maging matagumpay. Napatunayan ito ng tinatawag na marshmallow test na ginawa sa Stanford University. Sa experiment na ito, dinadala ang bawat bata sa isang private room. Naglalagay ng isang pirasong marshmallow sa harap nila. Ipapaalam sa bata na kapag hindi niya kakainin ang marshmallow habang wala ang researcher, mabibigyan siya ng dagdag na marshmallow. Sa pag-aaral, ang mga batang nakatanggap ng pangalawang marshmallow dahil sa delayed gratification ay mayroong mas mababang posibilidad na maging drug addict at obese. At mas mainam ang kanilang social skills at mas matagumpay.
Karamihan ng mga tao ay gusto ang short-term pleasure kagaya ng agarang pagbili ng mapormang cellphone kahit wala pang naipong emergency fund. May mga nagsimula ng negosyo at iiwanan kalaunan pag napaharap sa mga karaniwang challenges sa pagiging negosyante. Ang ganitong behavior ang gagayahin ng kanilang mga anak. Sinabi ni Gary Vaynerchuk, isang entrepreneur at author, na sa pagtatayo ng negosyo, kinakailangan ang micro-speed at macro-patience. Ibig sabihin, kailangang magtrabaho ng patuluyan araw-araw at maghintay para sa malaking tagumpay sa hinaharap. Ito ang dahilan kung bakit nanalo ang pagong laban sa kuneho. Ikasyam, abundance mentality. Ang isang kahanga-hangang paniniwala ng rich parents na itinuturo nila sa mga anak ay ang pagkakaroon ng abundance mentality. Laging may mas marami pa. Alam nilang mas marami pang pera na naghihintay para sa pagtatayo ng bagong negosyo at ang kanilang assignment ay makuha ito. Nakafocus ang mayayaman para sa pagpapalaki ng kanilang income. Mas gumugugol sila ng oras at lakas sa pagpapabilis at pagpapalaki ng kanilang cash flow. Halimbawa, may mga negosyanteng mababa ang pagpipresyo ng kanilang produkto o serbisyo dahil sa guilt feeling na masyado nilang pinagkakakitaan ng customer o kliyente. Ang mga entrepreneur naman na may abundant mindset ay nakakaalam na ang lahat ay may sapat na salapi para bilhin ang mga bagay na kailangan at gusto nila. At kung ang potensyal na customer ay gusto ang kanilang produkto, sino sila para tumanggi? Kung nais mo ng magandang bakasyon, pag-iipunan mo ito. Kung gusto mo ng mainam na edukasyon para sa iyong mga anak, pag-iipunan mo ito. Magdadagdag ka pa ng negosyo para kayanin mo mapag-aral sila sa pinakamabuting unibersidad. Kung gusto mong mag-invest para sa iyong retirement at hindi maapektuhan ang pananalapi ng iyong anak kapag ikaw ay matanda na, magsisimula kang mag-isip ng paraan para kumita ng higit pa ngayon. Laging mas may maraming pera para sa mga bagay na gusto natin. Ang trabaho lamang natin ay umaksyon para makuha ang mga ito. Ikasampo, ang pinakamahusay na paraan sa paggawa ng pera ay ang matulungan ng iba.
Ang importanteng lesson na itinuturo ng mga rich parents sa kanilang mga anak ay ang pinaka-epektibong paraan para gumawa ng salapi ay ang solusyonan ang suliranin ng ibang tao. Mas malaking problema, mas malaki ang kita. Alam nating lahat na ang pinakamatatagumpay at mayayamang tao sa mundo ay na-solve o tumulong solusyonan ang malalaking problema sa mundo. Si Steve Jobs sa kamanghamanghang kontribusyon sa technology, music at communication industry. Si Henry Ford sa pagbabago ng transportation industry. Si Oprah Winfrey sa paggawa ng global impact sa mundo ng self-development. Lahat ay gumawa ng malaking impact para tumulong marisolba ang problema ng tao. Salamat at nakarating ka sa puntong ito ng aming episode. At dahil dyan, ito ang bonus, pang-11. Nauunawaan nilang hindi nila alam lahat. Ang isang bagay na hindi alam ng nakararami ay ang estratehiya ng mga mayayaman at matagumpay na tao na magsama-sama at bumuo ng grupo na tinatawag nilang masterminds. Alam nilang hindi posible na malaman nila ang lahat-lahat, kaya gumugugol sila ng oras kasama ang iba pang matatagumpay at mahuhusay upang mapaunlad ang negosyo at sariling buhay. Humahanap sila ng mentors at coaches na expert sa mga bagay na nais nilang matutunan. At tuloy-tuloy silang lumilinang ng mga bagong kasanayan at bumubuo ng mga bagong pakikipagkaibigan. Lahat ng ito, itinuturo nila sa kanilang mga anak. Bilang magulang, alin sa mga nabanggit na konsepto ang naituturo mo na sa iyong mga anak? Hihintayin namin ang comment mo. Kung bagong visitor ka sa aming channel, inaanyayahan ka naming pindutin ang subscribe at bell icon para ma-notify ka sa mga susunod pa naming episode. Ito ang MOBAZILLA! Hanggang sa muli!